Sumalang sa budget deliberation ng Kamara si Agriculture Secretary Proceso Alcala. Pinuna ng ilang mambabatas ang patuloy umanong pag-aangkat ng Pilipinas ng bigas. May ulat on the spot si Tina Panganiban Perez. Tina?
Connie, produksyon ng bigas ang isa sa mga puntirya ng Anakpawis Party sa budget hearing ng Department of Agriculture ngayong umaga. Pinagmalaki ni Agriculture Secretary Proceso Alcala ang record fastest production growth ng Pilipinas sa bigas. four point one two percent anya ang average growth ng bansa mula twenty ten hanggang twenty fourteen, mas mataas sa India, Vietnam, China at Thailand. Nakamit din daw ng bansa ang historical best nito sa produksyon ng mais na mula six point three eight million metric tons noong twenty ten ay umabot ng seven point seven seven million metric tons noong twenty fourteen. Pero puna ni Anakpawis Party List Representative Fernando Hicap, patuloy na umaangkat ng bigas ang bansa. Sagot ni Alcala, eighty percent ang ating sufficiency noong twenty ten kaya kailangang umangkat. Sabi pa ni Alcala, makabubuti kung ipasa ng Kongreso ang National Land Use Act para raw maprotektahan ang mga sakahan na kinontra ni Hicap dahil padadaliin lang daw nito ang panuka o ng panukala ang land conversion. Sabi ni Hicap, ang dapat daw ayusin ng D A ay ang produksyon na sabi ni Alcala ay hindi madali kung kulang ng patubig at madalas may bagyo. Ipinagmalaki rin ni Alcala na nananatiling ligtas ang bansa sa foot and mouth disease, bird flu at peste des petits ruminants na sakit na tumatama sa mga kambing at tupa. fifty-three point three nine billion pesos ang panukalang budget ng D A sa susunod na taon, mas malaki ng one point three five billion o two point six percent kumpara sa twenty fifteen. forty-seven point eight billion dito ang new appropriation. Sa mga programa, ang para sa Philippine Rural Development ang pinaglalaanan ng pinakamalaki, mahigit nine billion pesos, na sinusundan ng para sa bigas na may mahigit seven billion pesos at Farm to Market Roads na mahigit seven billion din. Pinagmalaki naman ni Presidential Assistant for Food Security and Agricultural Modernization, Kiko Pangilinan, na napanatili nilang matatag ang presyo ng bigas sa mga nakaraang buwan. Para sa National Food Authority na nasa ilalim ng pangangasiwa ni Pangilinan, four point two five billion pesos ang panukalang budget para sa twenty sixteen. Ang Fertilizer and, Pe- and Pesticide Authority, seventy-nine point three nine million. National Irrigation Administration, thirty-two point seven four billion. At Philippine Coconut Authority, one point two eight billion. Dagdag ko lang, Connie, na kanina sa pagdinig ay naungkat muli yung uh, rice sufficiency, no? At ayon kay Alcala, mula sa eighty-two percent noong twenty ten, ngayon ay nasa ninety-six percent na raw ang ating rice sufficiency at hindi raw sila titigil, they're on the right track para raw makamit ang one hundred percent sufficiency target. Connie?
Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.